Di balik pala yan.
Oo, tinatanggal lang siya.
Ala.
Anong ginagawa? Nagbi-video ata, no? O, dandan.
Hello!
Ah, harap muna dito ah. <laughs> Ano sasabihin kayo eh.
Kami po ay kasalukuyang tumatawid sa...
Ako na.
Oh, dito tayo.
Ayun ang Super Twins. <laughs>
Tanghalian.
Saan pala?
Di ba dito tayo dumaan kanina? Umikot lang tayo dun, oh.
Ayan yung sabi ko.
Nakikita po natin ang mga tanim na hindi pa bumubunga at kasalukuyang tagtuyot pa po dito.
Parang nag-hiking.
Oo. Tete.
Ngunit po may mga umuusbong na mga maliliit na mga
Ha?
Sama mo si Serge, baka
halaman.
Ah, una kayo.
video eh.
Una kayo. <laughs> Ako nga video eh.
Kami ngayon ay naglalakad dito.
<laughs> Alam ko. <laughs>
Sa kakaibang lakad.
Kabisado ko kaya to.
Kailan ka naman babalik dito?
Sa ano, sa bakasyon.
O, so kailan ka na daw ulit babalik?
<laughs>
Sa bukas. Nagtatrabaho rin kasi yan. Kasi oh, walang pera yan palagi.
Grabe ka naman.
Walang pera sa sister.
Pera ako, nilibre mo nga ako eh. <laughs>
Saan tayo? Saan kami dumaan ng ano?
Saan kayo dumaan kanina?
Inikot namin dyan.
Ay, hindi alam mo may baka.
<laughs>
Kaya tignan mo yung ano mo, dinadaanan mo, baka maano kayo.
Hindi lang namin nakita yung daan na yun kasi di bukas pala yun.
Tinatanggal pala siya.
Saan tayo dumaan? Di ba dito rin tayo, kaya?
Uy, may baka.
O, picture mo yung baka.
Video, picture.
Ilang taon ka na, Serge?
20!
Sino matanda sa inyo, te?
<laughs>
Ako.
Oo ah, si Ate Pite.
22.
<laughs> Kasi si Ate Pite yan eh. Ako sumisigaw kanina dito eh.
Ikaw ba yun?
Oo.
<laughs>
<laughs> Sabi kasi ni Kuya Mong sigaw na daw ako eh. Need help.
Uy, Kelly! Ay, ano ba yan?
Go ate. Darna. <laughs> Ay, sorry.
Ay,
<laughs>
Ano yun? Ano yung building na yun?
school yun nila, Mel.
High school ba yan?
Oo, high school. Ito yung dinaanan ninyo, school namin yun.
Ah, dyan dapat yung daan na isa. Yung may gate doon.
Oo, dapat, oo.
Oh, sama ka.
O, ayun na. Magsawa ka na sa makahiya.
Pag maulan dito, ano, nakakainis eh.
Maputik, no?
Yung tapos lagi ako nakakakita ng ahas dyan sa daan.
Ay!
Pag tanghali ako.
Aha. Hindi mamali, abutin mo.
Yeah, nakakatakot. <laughs>
Hindi, ikaw nahiya ako.
Wala.
Oo,
Hindi kayo nahabol. Nakakatakot ka.
Dapat may dala-dala kayo palaging kuhan.
Yung ano, yung, oo, stick.
See?
Dala-dala ko ng stick.
Ano pa? Paano ginagawa sa school?
O may dala-dala kang pusa.
<laughs> Pang ano, tapos ganun.
Oo, mas...
Yung pang ano,
Alam mo ba doon na-discover ang martial arts sa pusa at ahas?
ahas.
Oo.
Yes, doon siya na-discover ng isang pari.
Para din siya.
Pari yung naka-discover. Nung nakita niya naglaban yung ahas at yung pusa. Hindi si Jackie Chan, ah.
<laughs> Oh. Kuya Andres, di sabay ka maglakad.
Baka
Mag-alalay ka naman dito. Eh.
Hindi kasi ganyan maglakad. Mataas pa ganun, no. Kasi kung pag ano ka maglakad, puro gasgas ka na pag mo dun sa kayo mamaya.
Upload ko to sa YouTube.
Yan.
parang nag-hiking.
Oo nga.
Uy, nagalit. Uy.
Ay, kain ako ng pusa. Kain ko na. Kain ako. Kana, dali na kami.
Dali na kami.
Layo na ng iba.
Shell, bulaklak mo! Wala nga.
Baka walang load.
O, dito nga rin tayo kaya, di ba?
Oo. Kasi may tanim pa tong mali doon eh. Nung pumunta tayo dito.
Mani.
Mga mani.
Oo. Dumaan tayo dun sa gilid pag gano'n.
Galing saan si Mel? Sa school?
Hindi, dun sa office nila. Sa CEO.
Office. Go-office na siya.
Hindi yung ano, CC. Bali yung ano, parang may nag-sponsor sa kanya.
Ah.
Ah.
Yung mga para sa children's home.
Dapat yung grades nila ma-maintain. Tama ba?
Oo.
Ako yung dito. Yung nagpaaral sa akin. From grade 2 hanggang second year college.
Grades na.
Every school year yung may school supply sila. Tapos monthly allowance.
May nag-ano, video okay na.
Lagi-lagi naman.
Lagi-lagi. Huwag na kayo dito.
Yung may,
Tete, pagka mga gabi na, magpasundo kayo. Nakakatakot dito.
yung nag-project kami ng ano, ng poultry, yung baboy, doon na sa kabila.
Oh.
Doon, sabi kami nandun pag mga 5:30, pag schedule kasi, isang tao, para ano.
Basta pagdilim na. Kaya-kaya ka dito hilahin.
Mm.
Nakakatakot.
Oo.
Mga ano eh, damuhan sa mga awot, mga... Okay, tapos meron kayong pang protection sa sarili ninyo. Pero magpasundo ka pa rin the best kay kuya mo.
Bibili tayo ng bato ni Darna.
Oo, te.
Si Ate Jane may bato yan eh. Nagdadaro na yan eh.
Down na.
Dahil na.
Nag-ayos na ako.
Ano oras yung ang libing ko?
Sabi natin iwan.
Ayun ba? Tanghalian kasi.
Dapat, sayang ano, wala akong sabihin. Dan, Gabi.
Pagkulay ta!
Sino yung mga? Isa naman mga
Ano, kaya nandun sila dito. Tapos na
ay, ganun.
Magpataba-taba ko sa auntie.
Ha?
Kung nakukonsume ako minsan, hindi ako nakakain.
Ano ka ba? Huwag kang magpa-apekto dyan sa mga ganyan-ganyan.
<laughs> Kasi ano ako eh, nainis na ako sa sarili ko eh.
Ha? Sipite. Manang-mana ka sa pinagmanahan mo, ha? Kaya sabi ko sa'yo, kung
Mm.
kasi tama ka. Hayaan mo lang, iwasan mo. Kung ano, pag pinagsabihan mo kasi,
Yeah.
timbangin mo.
Sabi niya nga, focus niya sa ano, antibiotics niya.
Oo din, kung paano makakwento ka na sa ano, sa kasi siyempre, papayat ka, hindi ka na beauty. Eh, paano kung may makakahanap pa kaya sa'yo na iba na mas ano pa? Ha? Ano? Walang text eh. Wala yata load yun eh. Ah, yung magpapasundo ng tricycle, yung tricycle.
Tingnan natin,
Dito pala yung nursery. Saan yung Tinder?
Oo.
Ah.
Nursery yan.
Ha?
Saan yung Tinder?
Wala na tong pantawag, hindi na kasya.
<laughs> Hindi, kaniwan yan.
Pero pag text, pwede pa.
<laughs> Alam ko. <laughs> Biro lang eh.
Text na.
Oo, text mo? Ano sabihin ko?
Sabihin mo, ano, kung di ka na makakapunta, wag na lang. Pasakayin ko na lang sila
Adi ka na.
Hindi, baka malay mo, andyan na pala sa labas.
sa door to door.
Antay, punta muna tayo sa labas. Baka andyan na. Tapos umalis na.
Hindi ko na maano.
Toy.
<laughs> Oo, tapos nakasalubong nyo na ito.
Ay.
<laughs> Serge, okay ka lang.
Umalis na.
<laughs> Sayang-saya nga ako sa ginagawa ko eh.
<laughs>
<laughs>
Pasakayin ko na lang sila.
So door to door, kung hindi ka na makakapunta. So, nandito na kami sa Peter.
Oo.
Yan naman nagre-reply.
Guest house. Eh, pwede tayo dito.
Saan yan, Jim? Sino nag-aano dyan?
Guest house, mga teachers.
Ay, gano'n.
Ay, di kami pwede.
Tuwing ano lang yung tao dyan. Ah. Hindi nagbabayad din sila dyan. Magkano bayad nila dyan? Oh?
Eto na po, malapit na.
<laughs>
Oh, ayun na siya oh.
Oh, magsalita na kayo.
Wala naman eh. Ayaw ko magsalita.
At nagsasalita na kayo eh. O, game.
Jowa-jowaan.
Salita na.
Natin.
Jowa-jowaan.
Ay, okay na, Ate Ren.
Oo. Pinost ko na.
Paano mo na-send?
Nag-send.
Ah, dali, pupunta tayo.
Dun sa ano yung number niya, meron dito yung pinag-sendan mo.
Ito, yung office namin.
Nagre-record kasi yun.
Ayun naman, yung school namin.
0907.
<laughs> Tapos, yun, nagtatanong sila.
Ay! Ayun.
<laughs> Pabayaan
Ayan na yung school nila. Pabayaan mo yun.